Hey guys, ayan po. Good morning po. Ayan po, baha po dito sa aking harapan ng tindahan guys. Ayan po guys. Oh. Kasi po, ang lakas ng ulan kagabi. Ayan po. Ayan po, umuulan na naman nga. Ayan po. Bakit po kaya ganyan ang panahon natin? Pero wala naman pong bagyo. Ayan. Pero mahangin at maulan-ulan. Ayan, kanina po, ang lakas ng ulan. Kaya yun, baha na po. Ayan. Cancel nga po mga eskwela ngayon. Kasi po, super ulan. At ang lakas ng ano, bagsak ng ulan. Kaya ayan po, baha. Hanggang dun po yan sa labasan. So, paano ka makakapasok niyan kung sakaling may pasok? Bahang-baha po. Pati dito guys. Ayan, dyan sa likod ng aking, sa harapan ng aking tindahan guys. Ayan. Bahang-baha po guys. Ayan. Tuwan-tuwa naman po yung mga halaman ko. Ayan. Kasi nadiligan po silang maayos. Yun nga lang, baha po. Ayan, baha po dito sa ayan. Tingnan nyo guys. Ayan, malakas po ang hangin. Eh. Pero sabi naman, wala naman pong bagyo. Ano lang daw yan. Tag dito, amihan. Na may dala ng pag-ulan. Ayun, may bibi. Ayun, ang itik guys. Pato pala. Tumtum, ano ba? Sinasaway ka ah! Ayan guys. Ayan, baha na po. Ayan. Ayan, mag-iingat po tayo guys. Kasi mayat maya na ulan. Ayan guys. Ayan. Dito pa ako sa ano, sa aking tindahan. Ayan. Ayan guys. Ngayon nga lang po nakapagbukas kasi hindi ako makaikot dito sa likuran, sa harapan ng aking tindahan kasi baha. Ayan guys. Kaya medyo ngayon pala ako nakapagbukas. <laughs> Ayan. Ayan guys. Salamat po. Thank you for watching guys. Sana palagi po kayo manonood ng aking mga videos. Ayan. Para naman po tayo eh, ma-monetize na po. Ayan. Thank you, thank you po guys. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.